9 na armas at 3 pampasabog ang isinuko ng mga residente ng Pandag, Maguindanao del Sur sa militar. Bahagi ito ng pinaigting na kampanya kontra loose firearms. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Isang M203 tube, isang caliber 50 Barrett, isang M79 grenade launcher, apat na 12-gauge shotgun, isang caliber 38 at isang caliber 357 at tatlong 40 mm HE grenades, mga magazine at iba't ibang uri ng bala ang isinuko ng mga residente ng Pandag, Maguindanao del Sur sa militar. Ayon kay Lieutenant Colonel Felmax Lodriguito Jr., pinuno ng 2nd Mechanized Battalion, ang pagsuko ng mga baril ay resulta ng mas pinaigting na kampanya kontra loose firearms. Sa isang seremonya nito, March 26, 2025, itinurn over ang mga nasabing armas kay Colonel Ronel Manalo, acting commander ng 1st Mechanized Brigade. Pinangunahan ito ni Pandag Mayor Mohajaran Balayman, kasama ang pitong punong barangay ng bayan. Sa isang pahayag, sinabi ni Major General Donald Gumiran, commander ng 6th ID at JTFC, na ang pagsuko ng mga loose firearms ay isang mahalagang hakbang tungo sa mas mapayapang komunidad. Patuloy ang panawagan ng militar sa publiko na makipagtulungan sa otoridad upang tuluyang maalis ang mga illegal arms at mapanatili ang kapayapaan sa buong rehiyon.